Ang ating paksa ngayon ay tungkol sa katangian ng leon. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa maliit kong channel, salamat. Ang leon na kilala rin bilang ang mga hari ng gubat ay ang pangalawang pinakamalaking pusa sa mundo. Kahanga-hanga at maganda, ang mga hayop na ito ay isa sa mga pinakakilalang felid sa buong mundo. Sinasabing noong unang panahon, napakaraming leon na sa mga tao, ito ang pinakamalaking populasyon sa planeta. Matatagpuan natin ang mga kahanga-hangang hayop na ito sa loob ng kontinente ng Afrika at Asia, bagamat nakalulungkot, sa India, ang mga leon ay nasa kritikal na panganib dahil ang kanilang populasyon ay nabawasan ng husto na hindi magtatagal hanggang sa sila ay maubos sa lugar na iyon kung hindi extreme. Ang mga hakbang sa pangangalaga at pag-iingat ay isinasagawa para sa mga species. Ang buhay ng mga leon ang mga anak ay hindi madali, kaya kakaunti ang nabubuhay at nagiging mga adultong leon. Sa pangkalahatan, ang mga hayop na ito ay maaaring mabuhay ng humigit kumulang 14 na taon, hangga't sila ay nasa mga protektadong lugar, kung hindi, sila ay mabubuhay ng mas kaunti dahil sa poaching. Sa kasalukuyan, may mga pambansang parke na tumutupad sa tungkulin ng pagbibigay sa mga hayop sa ligaw ng pinakamahusay na posibleng buhay. Ang mga leon na nasa loob ng mga protektadong teritoryong ito ay maaaring mabuhay ng mahabang panahon dahil ang kanilang tirahan ay higit na kumpleto, mayroon silang palagiang pagkain, tubig at higit sa lahat, sila ay protektado mula sa kasamaan ng tao. Gayunpaman, ang mga leon na naninirahan sa mga tiyak na lugar ng mga kinakailangang elemento, sa karamihan, ay hindi nabubuhay ng higit sa 8 taon dahil ang kanilang sitwasyon sa buhay ay mas komplikado. Sa pangkalahatan, mayroon silang malakas na tagtuyot kung saan hindi lamang tubig ang mahirap makuha, kundi pati na rin ang pagkain at kalidad ng buhay. Sa mga pamilyang ito ng mga leon, ang mga babae ang namamahala sa pangangaso. Sa karamihan ng mga kaso, lahat sila ay nangangaso sa mga grupo, na iniiwan ang mga pinakabata at pinakawalang karanasan upang alagaan ang mga bata. Isang bagay na nagbabago kapag kinakailangan dahil lahat ay lalahok doon, kahit na, sa ilang mga kaso, ang mga lalaki ay pumasok sa laro at tinutulungan ang kanilang mga babae na makuha ang premyo. Maraming salamat po.